Sa totoo lang, lahat ng B B M vlogger dyan, imbitado yan.
Hmm.
Imbitado yan. Kung si Pangulong Bongbong ang makakausap mo, imbitado lahat yan. Siyempre, hindi na naman mamomonitor ni Pangulong Bongbong kung sino yung nandiyan dyan at sino ang wala.
Tama.
Diba? Basta sinabing mga sumusuportang vlogger sa kanya, mga B B M vlogger o ano man, imbitado lahat
Eh, syempre, ganun, ganun naman kabait yung ating Pangulo eh, di ba? Hindi naman yan namimili ng bisita. Di ba? Hindi po yan uh, namimili ang ating mahal na Pangulo. Oo. Pero ang tanong, sino yung taong humarang sa mga imbitasyon? Maraming mga ano eh, maraming mga viewers yung nagtatanong nasan daw sila Cris Ulo, sila Sir Mike, 'di ba? Marami. Pero tingnan nyo, tingnan nyo, wala pong nakarating silang sa kanilang invitation. Pero kung ako, iimbitahan nyo po ako, hindi rin po ako makakapunta. Kasi may patay po dito sa bahay. At pangatlong gabi na po ngayon. Okay? So malabo, malabo ako makapunta. Oo. Pero kasi, bakit natin ito napapag-usapan? Kasi nagiging issue. Diba? Nagiging issue po. Lumabas po in public eh. Diba?
yan. Pero, merong tao dyan na tagapangasiwa na siyang, na siya ang kukontak sa mga vlogger, siya ang mag-i-email sa mga vlogger bilang formality.
Mm. Mm.
Ang tanong, bakit kasi hindi na hindi inimbitahan lahat? Dapat yung mga alit-alitan, yung mga yung mga alit-alitan, hindi pagkakaunawaan, dapat, oh, pasensya na, anak umiyak sa likod. Dapat yung ganyan, sineset, sineset aside. O, sineset aside yung ganyan kasi unang-una, hindi naman yung parte yan, hindi naman kayo gumastos.
Mm. Oh! Hindi nyo pala party yan eh. Oo. Wala pala kayong ambag eh. Oo, tapos feeling nyo, kayo, kayo yung boss. <laughs> Ay, nako po. Oo. Ang tawag dyan, makapal ang muka. Oo. Yung iba nga dyan, nanghihingi na nga lang ng pamasahe. <laughs> Diba? Pamasahe? Pamasahe na nga lang, hindi pa, putang ina, ipapanghingi pa. Ayun yung problema. Ayun yung problema sa kanila kasi kami po, never kaming, never naming uh, pinirahan ang mga viewers namin. Never po namin ginawa yan. Nandito lang po kami, sumusuporta sa Pangulo, nagde-defend, pinagtatanggol yung Pangulo. Yun po ang gawain namin. Hindi po namin gawain na manghingi ng pamasahe, manghingi ng pambayad ng lawyer. <laughs> Hindi po namin ginagawa yan. Diba? Pipirahan mo ngayon yung mga viewers mo. Diba? Mahal na nga yung mga bilihin, pinipirahan mo pa sila. Ano yun? Ginagamit mo sila. Ginagamit mo sila. Kunyari, mahal mo ang Pangulong Bongbong Marcos. O bakit mo nasasabi yun? Kasi nagkakapera ka sa mga solidong sumusuporta din sa Pangulo. Hinihingan mo eh. Diba?
Si GCash pa more. Sabi niya, tatanggap na po ako ngayon ng mga donasyon kasi ako'y kinasuhan. Diba ang kapal na mukha? Ang totoo pong sumusuporta, okay, sa mga Marcos ay hindi po nanghuhut-hut ng pera. Hindi po nanghihingi. Hindi po nanlilimos. Ano yung susuporta ka sa mga Marcos tapos may kapalit pala? Sabi mo loyalista ka pero may kapalit pala? Ano yun? Diba? Kami. Nanghingi ba kami? Hinuthutan ba, hinuthutan ba namin yung mga viewers namin? Diba? Wala. Nagpin ba kami ng mga GCash dyan? Nagparinig ba kami ng, ay, hindi, uh, kinasuhan kasi ako, kailangan kong pa-lawyer, tatanggap na po ako ng tulong. Diba? Ang pagsuporta po natin sa Pangulo, wala po tayong hinihinging kapalit. Oh, yun po yung klaro dyan. Nandito lang po tayo, sumusuporta lang. Diba? O sige, kayo na yung ano, kayo na yung loyalista. Loyalista daw siya eh. Diba? Yung kinasuhan, loyalista daw siya. Oo. Kayo na yung, ikaw na yung loyalista na uh, nanguhut-hut. Ah. <laughs> Diba? O ikaw na. Sa'yo na. Hmm. May, may, ang tanong, may loyalista ba na pinipirahan yung mga viewers niya? Oo. Tuloy natin.
Di ba? Pare-parehas lang naman tayo ding ano dyan.
Pero congratulations ha, sa parte dyan sa Malacanang kanina kasi ano po talaga, successful. Although may ano talaga, may kulang kasi hindi naman po, wala po doon yung ibang mga vlogger. Kasi yung iba malalayo pa, yung, yung iba katulad nila Cris Ulo, hindi man sila inimbitahan. Hindi na po alam ni Pangulong Bongbong Marcos yan. Hindi na, wala na pong alam si Pangulo dyan. Kasi siyempre may inassign yan eh. Oh.
Uh, hindi taga dyan. Ang nangyayari kasi, yung mismong nag-organize, yung mismong inutusan, hindi na lang ho namin babanggitin ang pangalan kasi actually may lalaki din eh. Kasi may kumontak na ho sa amin.
Hmm.
Oo, pati kay Jake. Nagtatanong bakit daw wala kami.
O, tamo. Oh, lagot kayo. May nagtatanong pala. Bakit wala sila Cris Ulo? Nako.
Isang taga Malacanang na hindi ko na lang babanggitin. Issue pa yun sa akin, wala namang problema doon. Bakit daw hindi kami kinontak ni nung dalawang tao? Abay sabi ko eh, hindi ko alam ma'am. Ba't di kami kinontak?
Nagulat kasi, eh ayoko na magsalita, baka sabihin nagbubuhat tayo. Baka sabihin nagbubuhat tayo ng sarili nating upuan. Kasi merong merong naghahanap pala sa amin dyan.
Oh, may naghahanap pala. Nako. Nako, nako, nako. Mhm. Kaya tingnan nyo ah. Bakit po hindi kami nakikipagkaibigan sa mga tao na yan? Kasi mukha po silang GCash. Oo. Sila kasi walang pakialam na masira yung pangalan nila basta may GCash. Pamasahe, manghihingi. Oh, pa-GCash daw. Pang-lawyer, hinihingi, pa-GCash daw. Diba? Kaya hindi namin ka-level yung mga yan. Sa totoo lang. Diba? Naka, isang malaking kahihiyan po yan, sa totoo lang. Oo. Kaya ka pala sumuporta dahil sa GCash? Wow naman.
Eh, sabi ko, hindi mo kami naimbitahan. Eh.
Hmm.
Hindi naman ho kami inaya. Hmm. O, eh, yun naman totoo. Wala naman nagaya. Wala naman. Bakit daw yung email namin, hindi, eh, hindi ibinigay ng babae at ng isang lalaki?
Hmm.
Eh, sabi ko, wala naman ho problema. Kahit naman ho, hindi ho kami magpunta dyan. Eh, basta sa rally, andun kami. <laughs> Eh, ganun lang ho yata ang papel namin eh. Sabi ko, pag sa rally, iniimbitahan para sumuporta kay Pangulong Bongbong. Pero pagdating sa mga ganyang event-event, pagdating yata sa mga ganyang uh, okasyon, eh, wala na. Hindi na kami naaalala.
Hmm.
Sa rally lang yata kami iniimbitahan. <laughs> Sabi ko ganun doon sa babae. Natawa eh. Sabi ko, wala eh. Sa pang-rally lang ho yata kami. Eh, sabi ko, yung baka naimbitahan, yung inaya ng dalawang tao, eh, baka mga nasa rally nung nakaraan yan, kaya ganun. Di ba? Eh kami, eh, pang-rally lang itsura namin eh. O, eh, walang magagawa. Oo.
At saka, teka lang, eh, may isang vlogger pala na nagsabi na dapat mag-sorry, mag-sorry daw ako sa babaeng yon. Sabi ko, bakit ako magsusorry? Ano, may kasalanan ba? May kasalanan pala ako? Buti pa ikaw, alam mong may kasalanan ako. Eh dapat nga siya yung lumuhod sa harapan ko eh. Magmakaawa ng sampung beses. At mag-sorry. Sasabihin niya, sorry po master, sorry master. Oh, malay mo, magbago yung isip ko, 'di ba? Hmm. Tandaan nyo, hindi po kami makikisama, lalo na ako sa sarili ko na lang, hindi po ako makikisama sa mukhang barya, mukhang GCash, 'di ba? Oo, para klaro lang po.
Kasi, no, banggitin ko pangalan ng dalawa, wala, hindi rin naman yan. Wala rin naman yan. Eh, ganun talaga. Wala tayong magagawa.
Kasi, banggitin mo ang pangalan niya, sabihin, gagawa ka pang away, gawa ka pang issue. O di, ano na lang, manahimik na lang. Eh, kaya ko naman sinasabi to para malaman ng iba. Yung nagre-ring sa akin? Oo.
Pero congrats kasi eh, ang ano ng Pangulo successful. Although may uh, naging issue talaga, no? Pero at least ano, success, 'di ba? May marami ding mga nagtampong ano ah, mga uh, supporter, mga mga viewers. Bakit nga daw wala yung ibang vlogger diyan? Okay? Kahit nga sa akin may nag-comment, eh, ba't wala daw ako doon? Ang, ang sagot ko naman, eh ano kasi, may patay kasi dito sa amin, no? So hindi pwedeng umalis. Oh, eh, sa Sabado pa yung libing. Oh, kaya kahit pa maimbitahan tayo, hindi po tayo makakapunta diyan.
Para malaman ng iba. Kasi ang dami nagtatanong eh. Eh sa akin, wala naman yan. Ay Max, shoutout sa'yo ha. Eh sa akin, wala naman yan kasi nga, kami, eh, pang-rally lang. <laughs> Oo, eh, pang-rally lang kami. Ako, pang-rally lang ako. Sabi ko to sa kumont, sabi ko to sa kumontak. Eh ma'am, eh pang-rally lang ho kami. Sabi ko eh, pag mga rally lang ho kami iniimbitahan. Pag ganyang mga okasyon na, eh hindi na ho kami na, na
Eh, isa lang ibig sabihin yan. Isa lang, maliwanag sa atin, maliwanag sa lahat. Meron po talaga silang inggit sa mga vlogger na hindi nila inimbitahan. Kasi bakit? Hindi nila ka-level eh. Yung mga vlogger na hindi inimbitahan. Kasi sila, dumi lang ng kuko ng mga vlogger na hindi inimbitahan. Siyempre, inggit ka. Ay, ay kailangan hindi makapunta tong mga to. Dapat kami lang yung nandun. Parang ganun ba, di ba? Oh, klaro na yan.
sa mga rally-rally lang. <laughs> Yeah? Eh sana, pag sa susunod, pag may rally na taga-suporta ni Pangulong Bongbong, para kay Pangulong Bongbong, sana yung mga nagpunta dyan, eh sana nandun din. Di ba?
Wala eh. Wala yung iba dun eh. Pero pag may kainan, nandun. Pero pag magpapapawis dahil rally, mainit yung araw, wala po dun. Pero pag lamon ang usapan, ay nandun. Oo, nandun ang babaeng ito. Hmm? Nandun ang taong ito. 'Di ba? Kaya mo naman yung, kaya mo naman, mukhang, mukhang panlamon talaga yung pinuntahan eh. <laughs> Ewan ko lang kung wala sigurong pagkain sa bahay nila kasi pati pamasahe hinihingi eh. <laughs> Nakakatawa eh. Sabi, sabi ano daw siya, loyalista daw. Loyalista. Tapos wala ka sa rally. Asan yung pagsuporta mo sa Pangulo? Hindi, totoo. Kami, nandun kami. Naulanan kami doon. Pinawisan kami. Nauhaw. Kasi yung nagtitinda kasi ng tubig kung saan-saan pumupunta eh, hahanapin mo pa eh. <laughs> Tapos yung si-, nag, yung nagki-claim sa sarili niya na, ah, loyalista daw siya, ay wala po doon. Diba? Wala po. Ah, loyalista daw siya eh. Asaan ka nung rally? Ah, ay hindi pumunta, baka umitim. Baka maulanan. Diba? Oo. Eh, ah, kayo po, wag po kayo magpapabilog sa mga tao na yan na palagi nilang ibibida loyalista kuno sila. Pero asan yung suporta nyo pag may rally? Oh, sige nga. Wala, absent.
Katulad nung nakaraan sa may EDSA Monument. O, eh, sana nandun din. Meron kasi pag uh, ganyan lang, tsaka lang nandyan.
Hmm.
Tapos pagdating sa mga uh, hirap, wala na. Masarap lang, di ba?
Gandang swak.
Tama. May malaki. Malaki yung punto. Diba? Oh.
Yun lang masasabi ko dyan. Eh, ganun lang talaga. Okay lang, wala namang problema. Tuloy ang laban. Kasi, hindi mo namin pwede sisihin si Pangulong Bongbong rito kasi pagdating kay Pangulong Bongbong, imbitado lahat yan kay Pangulong Bongbong.
Totoo, kasi napakabait po ng ating mahal na Pangulo. O, syempre, hindi naman problema pa ng Pangulo na alamin pa kung sino-sino yung, ah, hindi naimbitahan o naimbitahan. Kasi ang, ang pagkakaalam siguro ng Pangulo ay imbitado lahat. Diba? Pero kasi, yung mga ano dyan, mga inggit, syempre, pipiliin nila yung gusto lang nila. Ganon. So, hindi na po alam ng Pangulo yun.
Imbitado lahat yan. Ang hindi nag-imbita dyan, yung naatasan, yung isang babae tsaka isang lalaki na nautusan din about sa email-email.
Oo.
Eh, paano hindi ko paniniwalaan yung babae? Eh, taga doon na mismo, yung kumontak sa amin. Oh. So yun lang ho, mga kababayan, hindi ko na papahabain ito. Sinagot ko lang para hindi ko kaya, hindi ko kaya sagutin lahat. Oy, pakisupport, subscribe nyo si Macmac Pablo. Mga kababayan, kasamahan ko yan. Eh si Macmac, eh talaga hindi makakapunta basta-basta sa rally yan kasi layo niya, taga Zamboanga yan. Diba? Pero yung iba dyan, eh, ewan ko lang.
Oh, ta-, taga dyan lang sila. Taga dyan lang sila eh. Oh. Yung isa nga dyan, taga Santa Cruz, Manila lang eh. Di ba? Santa Cruz, Manila. Ang lapit. Hmm. Eh ako, ang biyahe ko, three hours pa mahigit. Pero nandun naman ako sa rally, nakarating naman ako doon. Pero siya, taga Santa Cruz, Manila, pero absent. Pero, loyalista daw siya. Ah.
Hmm, wala, ganun lang ho talaga mga kababayan. Oo. Kasi ito nga mga supporter natin, natutuwa yan, na, oh, baba mo nga muna si ano, Ahmed. Baba mo muna nga yan. Baba mo muna, Ahmed, umiiyak. Ah. Tapos pumunta ka sa kabila. Ah.
Oo, ganun ho talaga, mga kababayan. Wala namang problema. Oo, basta, oo. Tuloy pa rin tayo pagsuporta kay Pangulong Bongbong. Wala namang... Kasi sa totoo lang kay Pangulong Bongbong, imbitado lahat yan. Oo. Imbitado, imbitado lahat yan. Oo, ang problema, yung nakataasan, yung naka-assign. Para dito at para doon.
Hmm.
Oo. Para doon at para doon. Eh, darating din ang araw. Babanggitin ko yung pangalan niyan. Kasi alam ko babaliktad yan eh. Babaliktad yan. Sigurado ako. Oo, kasi siya nagsabi niyan eh. Oo, babaliktad yan. one hundred percent. Sa ngayon, hindi pa. Oo, eh, nagtuturo pa nga yan. Paano raw gagawin? Paano babaliktad eh. Mm. Babanggitin ko rin yan. Yung lalaki na yan.
Sino kaya yun? Sino kaya yun? Gusto mo malaman din? Turo nyo nga, i-comment nyo nga kung may idea kayo kung sino yun. Wala tayong idea eh. <laughs> Di ba? Siyempre, kung saan may ano, saan na, Uh, siyempre, hindi, hindi pa siguro siya tanggap sa kabila. O malay natin, wala ka. Hindi ko nga kilala eh kung sino eh. Ah, malay mo, sinuka siya sa kabila. Eh, dito muna. Tiyaga-tiyaga muna. Oh, next time na lang bumaliktad. Ganun naman talaga eh. Yung mga mukhang pere eh. Diba? Hmm, ganun lang. Ay, naku po. Kaya basta, basta po kami, uh, sinasabi namin sa inyo, wala po kaming hinihinging pera sa inyo. Hindi kami nagpaparinig sa inyo. Hindi kami nanghihingi ng pa-GCash sa inyo. Okay? Pero iba yung isa eh. Loyalista ko no, pero alam niyo yung mga loyalista, grabe makasuporta yan. Walang hinihinging kapalit yan. Pero yung isa dyan, loyalista ko no, pero narinig nyo naman sa live niya, nanghihingi ng pamasahe. Nanghihingi ng pambayad sa lawyer. Oh, dahil nakasuhan nga siya eh. Oh, ano, ano pala yung pagiging loyalista mo? Yung pag-suporta uh, mo, may kapalit. Kalukuhan. Diba? Yun po ang kaibahan namin sa kanila. Kasi sila, pinagkakakitaan nila itong administrasyon na to. May kapalit eh. O, diba? Ay, nako po. So, yun lang po, no, yung ating uh, video ngayon. At, uh, uh, di bale, di ba? Abangan nyo. Abangan nyo na lang yung mga susunod na kabanata. <laughs> O, di ba? So, tingnan natin kung ano yung mga mangyayari pa sa mga susunod na araw, mga pre. At salamat, salamat po ha. Kaya wala po tayong live ngayon kasi, uh, ano, upload, upload lang po kasi may, uh, ano po dito sa bahay, may, uh, may patay po, no? So, salamat, salamat po sa mga bago nating subscriber dyan, sa mga, ano natin, sa mga hindi pa nag-like, abay mag-like na kayo. Oo. Meron po tayong Facebook dito ha, huwag niyong kalimutan, Ballpoint Man two point zero. Ayan, so salamat, salamat mga pre sa inyong suporta sa ating YouTube channel at kita-kits po ulit tayo. Kailan ba tayo magkita-kita? Baka mamaya o di kaya bukas.
So, salamat, salamat guys. Ingat and bye-bye.